Romance Buzz, Kelsey Merritt at Chace Crawford nahuli dege naghahalikan sa dinner. Official ba sila, host, Hey Starpulse fam. Welcome back to your go-to spot for the hottest entertainment news. I'm your name, and the tea today is piping hot and served with a side of romance. You better buckle up because Victoria's Secret model Kelsey Merritt and Gossip Girl heartthrob were just knowing the New York City Crawfording. Ang mga chismis ay mabilis na umiinit. Okay, narito ang deal. Noong weekend, naghulog ang People Magazine ng isang photo bomb na nagpagulong-gulong sa mga tagahanga. Si Kelsey at Chace ay nakitang nakaka-cozy sa tila super chill na outing sa N. At nagbahagi sila ng halik. Tama! Isang halik na ikinatataka ng lahat, ito na ba ang simula ng Hollywoods? Hindi ito ang unang pagkakataon na magkasama ang dalawang ito. Noong Enero, una silang namataan na tumatambay sa Los Angeles na pumukaw ng mga bulong ng namumuong pag-ibigan. Mabilis na nagsimulang mag-isip ang mga tagahanga, magkaibigan lang ba sila o may nangyayari pa sa likod ng mga eksena? Ngayon, kung bago ka sa timeline ng pakikipag-date ni Chace Crawford, hayaan mo akong bigyan ka ng mabilisang rundown. Ang taong ito ay may romantic na resume. Noong 2007, nagkaroon ng sweet fling si Chace sa country star Carrie Underwood, Givey Carrie Underwood. Gayunpaman, ang pag-ibigan na iyon ay hindi nagtagal. Pagkatapos noon, nakipag-date siya sa model na si Rachel Goulding noong 2013, pero naghiwalay daw sila dahil sa classic na long-distance love dilemma. Nakarating na doon, tama, pagkatapos ay dumating ang kanyang pinakamatagal na pampublikong relasyon, kasama ang aktres na si Rebecca Rittenhouse mula 2015 hanggang 2018. Bagamat naghiwalay sila, nanatili silang magkaibigan at nakita pa silang magkasama sa bakasyon noong 2021. Friendly na mga ex. Gustong-gusto namin ang mga mature breakups. At syempre, huwag nating kalimutan ang sarili nating international stunner, Kelsey Merritt. Ang Filipino-American beauty ay nagkaroon din ng ilang headline-worthy romances. Nakipag-date siya sa negosyanteng si Rambo Nunez mula 2016 na hanggang 2018 na, kung hindi mo alam, ay happily married na kay Maja Salvador. Pagkatapos, si Kelsey ay nasa isang pangmatagalang relasyon sa Olympic swimmer Connor Dwyer mula 2018 hanggang 2022, kaya parehong alam nina Kelsey at Chace kung ano ang pakiramdam ng pagiging nasa mata ng publiko pagdating sa mga bagay ng puso. Kaya ang totoong tanong ngayon ay, tumitingin ba tayo sa isang bagong power couple? O masyadong maaga para sabihin? Ang halik sa New York ay tiyak na nagsasabi ng something, at kapag idinagdag mo iyon sa kanilang January outing sa Delhi, talagang parang ito ay higit pa sa isang kaswal na hangout. Ngunit hanggang sa makumpirma ito ng alinman sa kanila, ang magagawa lang natin ay mag-isip-isip at i-stalk ang kanilang mga kwento sa Instagram para sa mga pahiwatig.
Nakakampi na ang mga tagahanga sa social media, ang ilan ay naipadala dahil sa potensyal na pagpapares, habang ang iba ay medyo nalulungkot dahil alam nilang si Chace ay maaaring opisyal na umalis sa merkado muli. Nagtweet pa nga ang isang fan, "Binabuhay ni Kelsey Merritt ang pangarap, una sa Victoria's Secret Runway, ngayon ay nakikipag-date kay Nate Archibald. Goals! Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!